Ay, takti, wala pa pala kaming intro. Boss, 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 boss.
Nananaginip pa ata.
Babae bang babae? <laughs> Ano, boss? Gising! Wala akong maisip na intro eh.
Intro! Intro! Camera agad! Basic na lang natin. Huwag na natin habaan yung intro. Bili tayo ng Boss MJ!
Morning, good morning.
Good morning.
Ano sa atin?
Boss MJ, ang pinakamalupit na sales ng Motomorini. Boss, naghanap ako ngayon ng adventure bike.
Yes po. Adventure bike. Meron tayong QJ SRT 800.
800.
Try.
Lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing.
So, may discount akong 50K.
Pag nakaless 50,000, yes po.
Testing natin yung Morini.
Saktong-sakto.
Mas malaki.
Ayos din.
Mas malaki to, no? Yung pakiramdam niya. Yun lang, 650, parang medyo, oo eh.
Lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing.
Pwedeng pwede sa maliliit kasi ang layo ko pa eh, oh.
So, ito naman sir yung SRT 600 natin.
Ito yung 800.
Yes. Ito natin yung bago, 600.
Pero yung 600, hindi siya mukhang 600, no? Parang magka-size lang sila eh, oh. O baka magalit kayo, nagmamount ako sa kanan, hindi naman pwede sa kaliwa. May proper lang na pag-mount sa kanan. Oh, mas mababa. Ayan, oh, medyo bended yung ano ko talaga.
Lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing.
Mas kumipot ng konti. Ano pa yung sabi mo? Last, apat sabi mo eh.
Yung Venturi natin, na bestseller ng Bristol.
Venturi. Bestseller.
Bestseller.
Bestseller, ha?
Best buy.
Ilang cc to?
500.
500. Venturi 500. Medyo manipis na, no? Pero ito tingin ko pang Pilipino na talaga to.
Usually,
Kaya tingin ko bestseller.
sa mga gustong mag-adventure bike na first time, usually ito.
Oo. Tas mga hindi ganun katangkaran sa akin, no?
Definitely.
Gusto niyo ba makita? Sukat ko para sa inyo. Pero para sa akin, baka hindi ito. Tingnan niyo guys, ha? Oh!
Venturi, 150.
<laughs> Yung Venturi 500 naging Venturi 150.
Oh, 150.
Lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing.
Alam ko na ngayon kung bakit bestseller. Not bad for 500cc. Sobrang gaan. Kaya kong itip. No problem. Sa malaking motor <laughs> na mabilis, hindi ko magagawa yan. Alam yan ng mga nag-adventure bike. Usually ganyan lang yan. Kahit nga average big bike eh. Pero ito, ayan oh.
Kaya.
Kaya-kaya. Magaan. Magaan yung motor. But I think for my size and riding skill, para hindi para sa akin to. Pero sa mga beginners dyan, tsaka mga mas shorter riders, gusto nyo mag-adventure bike, okay to. MJ, ang napupusuan ko for now.
Ayun na, boss Carl.
Pinakamalupit dyan, naka-plastic pa eh, no?
Congrats.
Thank you, thank you.
Congrats sa 800.
Ito yung mga ano eh.
<laughs>
Masarap balatan mamaya eh. MJ, teka lang. Ito yung blue.
Ito yung blue.
Mas maganda dating nito.
Pero accessories na kasi ito eh. Pero alam ko, sa unit mo, posible hindi ka magpalagay niyan.
Mas pumupugi yung adventure bike kapag ka may mga ano eh, accessories eh. Pero ako papakabit ko lang panigurado naman ano eh. Yan, sure to, mga panniers, ilaw, busina.
Sure. Tsaka, syempre,
Ang tanong, kaya ba lumabas yan today?
kaya.
Full accessories na gusto ko, kaya mo ilabas ang araw.
Kaya, kaya. Full accessories, sir. Within the day, kaya. Kaya, sir. Kaya, kaya.
So, ang lupit. Pag binili mo stock, bare, ganon.
Stock. Bare unit, sir.
Pagka papa-accessorize mo, within the day, kaya na i-release.
Kaya. Auxiliary light, horn, or top box and side panniers, kaya natin i-release yan within the day, sir.
So, pagka-release niya, wala na ako ibang paggagawa pa.
Wala na, sir. Gasin ko na lang.
Gas and go! Let's go, MJ!
<laughs>
Ako, sold talaga ako dito sa SRT 800. Definitely, for its price, mababa. For the performance, the specs, mababa yung presyo. Ako, I'm very happy with this. I'll get this. Accessorize natin.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like.
Sir, matanong ko pala po. Kasi 'di ba brand new, malaking bagay sa atin yung warranty.
Oo.
Eh, nagpakabit ng accessories. Paano po yung warranty nun? Mabuvoid ba yun?
Ah, okay. Maganda yung tanong mo kasi maraming hindi nakakaalam niyan, lalo na sa mga bago nagmumotor. Ang warranty natin, hindi yan naboboid kahit magkabit ka ng accessories. As long as ang gagawa niyan ay authorized Bristol Service Center or mechanic. Alam nila yung do's and don't. Ano yung pwede at saka hindi. At the same time, maaasahan mo na kahit na kinabitan ka ng ilaw, busina, alam nila yung pwedeng gawin tsaka hindi. Kaya hindi naboboid ang warranty. Basta sa in-house ginawa.
Kaya pala sir, mas maganda talaga pagka bagong bili, pakabit na agad lahat ng kailangan ikabit.
Oo, dito na.
Kasi one day lang, lalabas naman na.
Tama. Kaya naman lahat yun eh. Basta nakaplano lang sa araw. Alam naman nila yan.
So, ibig sabihin sir, pag binili ko ng stock, dinala ko lahat ng pyesa na gusto ko or kung may available kayo, kakabit na, wala na akong ibang iisipin pa.
Oo. Tama. Tama yun. Lalo na kung ang papakabit nilang aux light, yung GR. Kasi ang advantage ng GR, may complete harness na siya, halos bolt-on na lahat sa motor. Wala kang i-alter, wala kang sisirain.
Oh, GR baka naman.
Look, walking this bitch like, hey, yeah, I'm really him. Talking my shit like, hey, I'm really him. Don't believe me, come and see me. Got 3 wishes from my genie. Now I'm on your local TV. Y'all on tour, got demons say she wanna come and see me when I'm in a local city. I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I
Hey, boss.
Oh.
Tapos na.
Kamusta?
Oo.
Ingat.
Ang bihira, napakabangis! O, di ba? Sabi dito guys, isang araw lang, pagka binili mo ng stock, pakabit mo lahat, pagkagulong ng motor mo, ready to ride na agad.
Okay, Boss Carl, here's your key and ride safe.
Thank you po. By the way guys, si Ma'am Inday pala ang marketing ng Bristol Group. And baka may gusto ko sabihin, ma'am.
Ayun, please follow our page QJ Motor Philippines, Bristol Motors Philippines, and syempre Motomorini Philippines.
Ayun guys, paano?
So, ayun.
Ride na tayo. Ready to roll? Ibihis na ako. Ingat kayo lagi. Peace!
But they still respect the women. He the rolling, it's another. He just.